Ako nga pala si Nurhasan Jamiri, barangay chairman ng Barangay Limbupas, Tipo-Tipo, Basilan. Dati pong MILF at dati rin po na binansagan Abu Sayyaf. Ako po ay nagpapasalamat sa gobyerno. Binigyan po nila kami, mga dating kumalaban sa gobyerno, na pangalawang pagkakataon. Gaya po nina Sec Garbes, siya po yung naghikayat sa akin na para magbalik loob sa gobyerno. Sina Sir Armo Dubal, siya po yung nagsundo sa akin. At lalong-lalo na po sa aming LGU, gaya po nina dating Governor Jim Hataman Salliman at saka sina Kaisil Hataman po yung nagsundo sa akin. Sila po yung nag-facilitate yung pagbaba ko. Ganon din po sa mga sundalo, sir, nagpapasalamat din po ako dahil nung pagbaba ko sa 2013, hindi po nila ako sinaktan. Pinakikitunguhan nila po ako bilang magandang pakikitungo po, sir. Ano, na ang bait, ni salita na masama, wala po. Kaya kung meron pa man na matira na kumalaban sa gobyerno, gaya ng NPA, Abu Sayyaf, BIFF, wag na po kayong magdadalawang isip. Pwedeng pwede po kayong magbalik loob sa gobyerno. Handa po ang ating pamahalaan na bigyan tayo ng pangalawang pagkakataon. Maraming salamat po, sir.